Nasa 45 minuto raw ang karaniwang biyahe ng mga Pilipino papunta sa kanilang destinasyon. Dahil dito, napabilang tayo sa 10 mga bansang may pinakamatinding problema sa trapiko. Sa tagal na ito kasi, marami na raw maaaring magawa ang isang tao. Matapos ang pinanonood na palabas, makapag-makeup ng walang lagpas. At kung suswertihin pa, makahanap ng love life na pangwagas. Hindi na nga raw ito eksaherasyon dahil sa ngayon, sadyang kanya-kanyang diskarte na para maaliw sa biyahe. Gaya ng ilang ito na nasilip namin sa social networking site na Facebook. Ang dalawang ito, todo kung umanggulo. Ang mga ito naman, nag-aladyosa. Totoo lang, hindi ba nakabubruha ang pagbababad sa kalsada? Sinubukan ko kung uubra ako sa Friday morning rush hour traffic.
Karaniwan yung rush hour ay mula 6 a.m. hanggang 9 a.m. Pero sabi nga ng ilang mga commuters sa panahon ngayon, wala nang pinipiling oras yung traffic. Kaya tingnan natin kung mula dito sa North Avenue Station hanggang doon sa Taft Avenue Station ay gaano katagal yung aabutin natin. Sabi dito sa aking app, mula ngayon 10:37 ng umaga, abutin tayo ng 1 hour and 26 minutes. Kaya tingnan natin kung makakasakay na tayo ng bus. Mag-iisang oras na pero nandito pa lang tayo sa Cubao. Medyo matagal pero actually kung tutuusin, kumpara dun sa mga nagko-commute ng mas maaga, yung mga alas 7 ng umaga or alas 8, mas mabilis pa to kaysa dun sa nararanasan nila.
Sa pagkainip sa biyahe, naghanap ako ng makakakwentuhan. Nakilala ko ang street sweeper na si Aling Rodeline. Magsasampung taon na raw siya sa kanyang trabaho. Kaya naman, magsasampung taon na rin niyang araw-araw binabagtas ang kahabaan ng North Avenue hanggang Santolan.
Ano sa palagay niyo po yung dapat gawin para masolusyonan itong problema sa traffic?
Lagyan ng maraming flyover. <laughs>
Salamat po. 2 hours yung biyahe Natin, 2 hours from an hour and 26, at kahit na supposedly ay hindi na rush hour, ay ganun pa rin yung inabot ng ating biyahe mula North Ave papunta dito sa Taft Avenue.
Kinabukasan, muli kong binalikan si Aling Rodeline sa kanyang tahanan sa Project 7, Quezon City. Kwento niya, walang-wala pa raw ang ibiniyahe kong 2 oras mula North Avenue hanggang Taft kumpara sa iniinda ng mga tulad niyang sumasabay sa oras ng bugso ng mga biyahero. Ang 2 oras, minsan kulang pa raw sa napakaliit sanang distansya na binabiyahe niya hanggang Santolan.
Noon po kasi madali lang yung biyahe, mga 15 o 20 minutes. Pag medyo traffic naman, kalahating oras. Pero ngayon po, maabot po na isa't kalahati o 2 oras, higit po yung pagpasok. Tapos yung pag-uwi, ganun din po.
Ang oras sana ni Aling Rodeline para sa sarili, napupunta na lang lahat sa pagbiyahe.
Nai-stress ka na, malilate ka. Kung nakakasakit nga po talaga ng ulo yung pag-iisipin mo.
Kung tutuusin, alam naman daw ni Aling Rodeline na hindi lang siya ang pinahihirapan ng trapiko. Araw-araw, habang naglilinis sa kahabaan ng EDSA, saksi rin daw siya sa iba't ibang reklamo ng mga biyahero.
Araw-araw, laging may traffic. Maraming naiinip, napapagod sa kaantay ng mga sasakyan kasi nga traffic.
At syempre pa, pag oras na ng uwian, isa na naman siya sa mga biktima.
Pagdating ko, wala na akong magagawa, pahinga na lang uli. Para kasi bukas, pasok na naman uli ng maaga.
Ayon sa grupo ng mga doktor mula sa Clean Air Advocates of the Philippines, maaari raw makapagdulot ng banta sa kalusugan ang pagkaipit sa matinding trapiko. Posible kasi itong magdulot ng matinding stress na maaring mauwi sa hypertension na sa katagalan, maaring humantong sa stroke at atake sa puso. Isa raw sa ugat ng problema natin kaugnay sa trapiko ang kawalang disiplina ng mga humahawak ng manibela.
Maraming inefficiencies. Example, no, or ehemplo ng inefficiencies na yan is may mga daan tayo na siguro dapat rail. Pero hanggang ngayon, jeep at saka tricycle ang nagbabiyahe. May mga daan tayo na dapat bus. Pero ganun din, jeepney at tricycle ang tumatakbo. So, pati yung pag-rationalize ng public transportation system natin siguro, kailangan natin ng specifics kung paano natin gagawin yan.
Krisis na siya, hindi na makakaya ito ng ginagawa nating sistema ngayon, no? So itong emergency powers, unang-una dito, ang gusto natin gawin dito is to create one unified traffic authority. At yan ay posibleng DOTR. Ngayon, even if that hasn't been granted yet. So that's what we did recently also with the Highway Patrol Group.
Pumayag ang MMDA, ang HPG, ang LTO, LTFRB. So meron na tayong tinatawag na IACT o Interagency Council on Traffic. Ito ay pinamumunuan na ngayon ni Secretary Tugade, sa ilalim niyan MMDA, HPG, LTO, LTFRB. At ang magiging Chief Traffic Enforcer dyan sa ilalim ni Secretary Tugade ay si Colonel Gardiola ng HPG. Ang gagawin ni Colonel Gardiola dyan, unang-una sa training. No, kailangan magka-refresher courses sa mga traffic enforcer.
Napapaloob din daw sa emergency powers ang pagpapabilis ng proseso sa pag-aproba at pagsisimula ng mga proyekto sa infrastruktura. At kapag nabigyan ng nasabing kapangyarihan, asahan daw na sa loob lang ng 2 hanggang 3 taon, dama na natin ang kaunting ginhawa.
Ang kinatatakutan ng ibang mga tao siguro is baka naman blanket authority ibibigay mo sa pamahalaan, sa gobyerno natin, tapos hindi nila malaman saan ba talaga gagamitin itong emergency powers na to.
Pagdating sa transpo concerns is we will be FOI compliant. Lahat ng mga transaksyon at ng bidding process na gagawin natin, meron pa rin bidding, kaya lang mas papabilisin, no? At yung ibang mga steps dun sa ginagawang bidding process ngayon, e iiksian, no? Pero transparent yan. Ipapakita at willing to be shown to anyone who wishes to see kung ano yung deal.
Panawagan naman ng National Center for Commuter Safety and Protection naway magkaroon ng boses ang nakararami sa pagresolba sa problema sa trapiko.
Ito ay pwedeng mangyari, meron tayong mahuhusay na mga urban planners. Kaya lang sa nakaraang panahon, nakita natin na hindi kinakausap, hindi ni sinasangguni yung mga operators at commuters at kung sino-sinong mga consultants na galing sa ibang bansa ang gumagawa ng mga plano natin. Hindi nila alam na yung mga transport operators na yan, they are also graduates of universities outside the Philippines. Ito rin sila mismo na mayroong 75 years na experience sa transport, 70 years, 50 years, na mga transport operators ang tunay na nakakaalam kung paano natin dapat patakbuhin ang ating transport. Unfortunately, not one of us had been asked.
Ayon kay John Forbes, Senior Advisor ng American Chamber of Commerce of the Philippines, maaaring maging uninhabitable o hindi na akmang tirhan ang Metro Manila sa susunod na 4 na taon kung hindi natin masolusyonan ang problema sa trapiko. Ayon sa kanila, ang tampok na problema ang hindi mapigilang pagdami ng sasakyan. Noong nakaraang taon nga lang, umabot sa mahigit 300,000 bagong sasakyan ang lumabas sa kalsada. At sa taong 2020, inaasahang lolobo ang bilang na ito ng hanggang 500,000 sasakyan kada taon.
Kasi pag nakita nila na mas mabilis yung kanilang pag-commute gamit ang pampublikong transportasyon, pag makita nilang safe ito Pag makita nilang efficient ito, no, eh ma-encourage sila na mag-shift.